Mga sir, welcome back to Mototeach T V, where we make motorcycle maintenance easy and fun. Ngayong araw na ito ay papakita ko sa inyo kung paano i-refresh ang drum brake ng Euro Sport one ten or any motorcycle under one na gumagamit pa rin ng drum brake. So let's get started. At bago tayo magsimula mga sir, siguraduhin mayroon tayong mga tools na ito. So una, mayroon tayo dapat wrench set. So pwede naman yung closed at saka yung open wrench. Ang magagamit ko po dito ay seventeen na size, fourteen, ten na size. And then kailangan din natin mga sir ng brake cleaner. At kung wala namang available na brake cleaner, maaari tayong gumamit ng dishwashing liquid at ng brush. And then syempre kailangan natin gumamit ng grasa at malinis na basahan. And lastly, syempre yung pinaka-importante, yung ating drum brake shoe replacement kit. At kapag meron na tayo niyan, okay, ready na tayo. Let's go! Okay, so first step, kailangan nating tanggalin ang rear wheel. So gagamit, gagamitin natin ang wrench set para luwagan ang axle nut. So ang size po nito ay size seventeen. Once na maluwag na po ito, i-slide off natin ang gulong. So be careful at siguruhin secure ang motor gamit ang stand. So, so nakikita nyo sa video, naka-center stand po yung motor habang tinatanggal po natin yung ating rear wheel. So kapag natanggal na natin mga sir yung bolts and nuts sa gulong, ay aalisin na natin ang gulong. And then next is tatanggalin na natin ang brake shoe dito sa ating brake drum. So yan mga sir, makikita nyo napakadumi ng ating drum brake. So yan, aalisin ninyo ang ating mga ang ating brake shoe palabas. Okay? So, susunod, i-inspect natin yung ating drum brake assembly, itong ating brake shoe. So makikita natin dito yung brake shoe, may mga springs po yan at mayroon din pong cam. So kung makapal pa yung brake shoe, pwede pa nating linisin at gamitin ulit.
Ayan mga sir, ay wala na po siya dito mga
Pero kung manipis na po ito, ay kailangan na natin itong palitan.
lapla. So manipis na po siya. Papalitan na po natin yan. So lilinisin na rin po natin itong mga ito. Okay.
So tatanggalin din natin ito mga sir dahil kasama ito sa mga lilinisan natin mamaya. Okay, so tatanggalin ko muna mga sir. Okay, so dito mga sir, sa paglilinis ng loob ng drum brake at ang brake assembly ay gagamit lamang ako ng dishwashing liquid at ng toothbrush para alisin yung mga dumi. Okay, at yung mga grasa na dumikit sa ating drum brake. So kapag malinis na mga sir, oras na para lagyan natin ng konting grease yung cam at pivot points para smooth ang operation ng brakes. Huwag nyo lang pong lalagyan yung brake shoe ng grease, no? At saka sa mismong drum mismo kasi po baka dumalas ang preno. Ito lamang po ang lalagyan nyo ng grasa para smooth po ang operation ng ating brake. Papalitan na rin natin mga sir ang ating brake shoe dahil uh, hindi na po ganun, gaano kaka, ganun kakapit yung ating lumang brake shoe. Hindi katulad po nitong bago at mura lang naman po ito. So mas safe po gamitin itong ganitong brake shoe, yung may mga uh, gatla-gatla kaysa po dito dahil naupod na po yung mga gatla nito. Pwede, pwede rin po natin itong gamitin ulit. Lagariin lang po natin ng mga sa mga uh, lagarian lang po natin ng slide no? At pwede na natin ulit gamitin. Pero sa akin, mas papalitan ko na lang po ng bago para mas safe. And finally mga sir, ibabalik na natin ngayon ang brake drum. Siguraduhin maayos ang pagkakalagay ng mga retaining clips at screws. At kapag secure na, i-reinstall natin ang rear wheel and tatighten natin yung mga axle nut ng maayos. Okay, at huwag nyo rin pong kakalimutang i-adjust ang brake lever at i-check ang brake lever free play at siguraduhin hindi ito masyadong maluwag o masyadong mahigpit. And test the brakes bago po kayo bumiyahe. And there you have it, simple steps para i-refresh ang drum brake ng inyong motor. So remember, regular maintenance keeps your motorcycle running smoothly and safely. So don't forget to like, share, and subscribe sa ating channel, Mototeach T V, para sa maraming tips and tutorials. Ride safe mga sir!